Magandang umaga po, Congressman Nicanor Briones ng AGAP Party List Representative. Good morning po. Salamat po sa pagtanggap sa tawag. Ako po si Benji Alejandro.
Ay, magandang umaga, Benji, at magandang umaga sa lahat ng iyong mga tagapakinig.
O, eh, nakapagkape na ho ba kayo?
Ah, hindi pa. <laughs>
<laughs> Oo. Sorry ho, kami napatawag ko sa inyo. Paman, ganitong kaaga at medyo, ano po, ang tanong, eh, may apektado ko kayo dito. Eh, kayo pala may alagang manok.
Hindi, yun yung pamangkin ko, nagpadala ng video.
Mhm.
So, tiningnan ko lang kung ano yung laman ng message.
Mhm.
At yun pala yung parang sa Batangas, Butao o practice fight na may naka-gloves yung manok para hindi magkasakitan o mabulag.
Ah, Manok. Mhm.
Tiningnan ko lang at na-tiyempo naman na meron palang kumukuha doon. <laughs> Hindi ko alam kung sino, anong motibo. Pero nangyari na, nakagawa ng hindi magandang marami ang naapektuhan at marami ang nag-react, which is natural naman yon. Kaya una, humingi tayo ng dispensa o pasensya sa naapektuhan, sa mga kapwa ko congressman, sa kongreso na naapektuhan yung aming institusyon. Pero malinis ang konsensya natin, hindi tayo nagsugal. Ang oras na yun, hindi tayo nagsusugal, walang online sabong. At ipinakita ko yan sa media, no, ako'y magsalita kahapon. Ito yung video kinuhanan, practice fight ang tawag ng iba. Kung tinitingnan lang kung anong laro o ng kanilang alaga manok.
Parang sinasabi, parang kinokondisyon lang ho yung manok.
Ayun, no, na tinitingnan yung galaw sa laban.
Oho. Eh, ano po, sabi nga ho, eh, yan eh, part of the territory, <laughs> ano, Kong, at sabi nga sa ano, bilang public servant, talaga ang mata ng publiko eh, ano, mata ng ano eh, nariyan, nakatutok eh. Kaya lang ho ngayon, digital na, ano, Kong.
Oo nga eh, naunawaan ko naman yon. Kaya lang, sana binigyan din tayo ng pagkakataon na tanungin kung ano ba yung kanyang nakuhanan.
Mhm.
Kasi, alam mo, tayo may tinatawag na yung Privacy, pero na hindi dapat pakialaman ng kahit sino, kahit private citizen. Hindi mo pwedeng basta ka kuhanin kung ano nilalaman ng iyong cellphone. Nasa constitution niya, may Bill of Rights, may mga batas.
Mhm.
Pero hindi yun ang aking ang importante. Kaya ko lang naman sinasabi yon para malaman din ng tao na walang karapatan ng kahit sino na pakialaman ang iyong private conversation o communication na nangyayari sa iyong cellphone.
Mhm.
Nangyari na yan. Sabi ko nga, pinatatawad ko na kung sino man ang gumawa nun, kung ano man ang kanyang motibo. Ang importante ay maipaliwanag ko yung parte.
Mhm. Congressman,
Okay naman yung ano.
Opo, moving forward po, ano po ang, kasi sabi ko po nung huling panayam mo namin sa inyo, eh, Biyernes po ata yun, eh, sa sektor ng agrikultura. Nagsalita na po ang presidente at marami po siya siguro, at ito ay talagang sa, sabi nga, kauna-unahan din ano, sa State of the Nation Address sa ikaapat, nakatatlo na siya, yung ikaapat niya ay wikang Pilipino at talagang marami makakaintindi, lalong-lalo na sa sektor ng ating mga magsasaka. Ano ho ang inyong ano po rito, reaksyon at ano po ang inyong pagtanggap diyan sa State of the Nation Address ng Pangulo, partikular sa usapin ng agrikultura?
Ako, mula umpisa naniniwala naman ako na sa hangarin niya na maparami ang produksyon at mapababa ang bilihin ng ating pagkain. Pero meron akong ini-expect na batas na aming sinulong. Ito yung Animal Industry Development, anong tawag dito, na napakalaki sana na maitutulong sa ating mga nasa livestock and poultry.
Yun na nga ho. Yung sinasabi niyong Animal Industry Development Act,
Yeah, oo, yan yung livestock bill kung saan pwedeng matulungan para sa kung tatamaan ng sakit ang ating alagang hayop.
Livestock Bill. Mm.
Katulad ng ASF, magkakaroon ng pambayad, magkakaroon ng pangbili ng bakuna, magkakaroon ng mga lahat ng pangangailangan ng nasa nag-aalaga ng hayop. At yan yung magkakaroon yung taripa na kinukolekta ng ating pamahalaan ay iipunin, naabot na 20 to 30 billion every year. At ang batas ay for 10 years na ibabalik sa sektor na naapektuhan ng importation ng karneng baboy, manok, baka, dairy. Pero ang alam ko nasa kanila na yan at naniniwala ako na Yan ay gusto rin na ating Pangulo sapagkat priority bill yung Animal Industry Development Competitiveness Act na yan.
Mm. Opo. Kung sa pahayag po ng presidente doon sa SONA, meron siyang binabanggit to na biosecurity. At kapag binanggit yung biosecurity, eh yun na nga, yung itong atin ng mga live, ano, live, yung poultry, tsaka yung livestock, ay talagang pagtutuunan ng pansin sapagkat nananalasa ho talaga ASF, makamisan, nandyan ang avian flu, mga iba, may mga iba pang sakit ng mga alagang hayop, o lalo na yung mga pang-domestic, ang tawag po doon, napakahalaga. Ay, so ito palang livestock bill na binabanggit ninyo, nakapaloob na ho doon yung mga binanggit ng Pangulo sa SONA niya.
Tama. At hindi lang yon, yung regulasyon ng approval ng mga vaccine, ng mga gamot sa alagang hayop ay mapapalipat na o babalik na doon sa Bureau of Animal Industry at mawawala na yung karapatan na yon sa Food and Drug Administration. So mabilis nang makakaaksyon kung may mga sakit na kumakalat sa hayop, oo, katulad ng ASF.
Insidente.
Eh ngayon, napakatagal ng proseso. Since 2019, eh merong ASF hanggang ngayon, walang commercial use ng bakuna. Controlled vaccination pa rin. Eh, tag-ulan ngayon na malaki ang posibilidad na kumalat na naman ang sakit na ASF. So nasasayang yung programang repopulation ng ating gobyerno, yung at naapektuhan ang presyo ng karneng baboy na lubhang nahihirapan ang ating mga mamamayan.
So ito pong ano, binabanggit niyong livestock bill. Pero ito ano, lusot na ito sa BICAM, di ho ba? So pirma na lang kailangan ng presidente ho ba dito, Kong?
Oo, ang alam ko na naipadala na sa Malacanang for signature. Kasi approved na yan sa Kongreso, Senado, nag-BICAM na.
Oh, okay.
Kaya at yan ay priority at urgent bill ng ating mahal na Pangulo dahil gusto niyang tulungan ang ating nasa livestock and poultry. Ganon din yung mapababa, maparaming production at mapababa ang bilihin para sa ating mamamayan.
Alright. Kung ang tawag ko doon, no, dito po sa livestock bill na ito, so baka mag-aano na lang po ito. Ang tawag ko doon ay mag-lapse into law.
Ayun, kung yan ay nasa kanya na for signature at hindi may takdang araw na pag hindi na pirmahan, hindi naman bineto, ay automatic na ito ay magiging isang ganap na batas.
Alright. Congressman Nicanor Gomez, ay Briones, sir, salamat po sa oras na ipinagkaloob niyo kahit sa biglaang tawag at hindi magandang tanong ay <laughs> sinagot niyo, tinanggap ang aming tawag. Eh. Salamat po ng marami at sa ulitin ho uli, Congressman.
Ay, maraming salamat din. Mabuhay ka.